Good morning! Today is another day. So, panibagong araw na naman para sa ating Moto vlog. Napakaganda ng sikat ng araw. ADV pa rin ba after 6 months of using it? For me, of course, yes. Sa 6 months kong ginamit ang Adv160 ko, eh wala pa akong nakitang issue. By the way, ito yung dinadaanan ko araw-araw papuntang work. So, dadaanan natin itong UST. Ah, napakaganda, di ba? Balita ko, mag-open na sila mismo. Mabalik tayo. After 6 months of using the Adv160, wala akong issue nakita or na-experience sa aking Adv160. So far, so good. Nakatakbo naman ako ng maayos. Top speed naman tayo ng 123 all stock ha. 123 kph all stock. Ang timbang ko is 73. Tumaba pa ako niyan. So, for me, walang issue ang ADV sa akin. Ang issue ko lang, tanging issue ko lang is, yun lang, head turner. Lingunin ng mga chika babes. <laughs> Okay, so this time, no long ride tayo. Let's go. Ayun natin nakita na mangga diri. Unsa nga mangga ni siya?
Paho native.
Paho, native? Dili siya mangga.
Sa uban native, sa uban paho.
Dili siya mangga tiba.
Ay pa isa ra.
Ah, isa ra mangga tiba, mangga paho. So tag 40 ang kilo na palit ta. Diri sa Labangal. Sa kilo? Okay, nakapalit tag isa ka kilo tanaw karon niya. Kadako sa U-box ani. Magkasya pa ta imong balay. <laughs> Bago ang mahaba-habang ride natin, kailangan natin mag full tank. Of course. Ito lang sa Shell V-Power. V-Power gasoline tayo kasi malinis na. Maganda pa sa makina. Parang masama yung panahon ah. Uulan ata. May nahuli silang cobra oh. Ayan oh.
Nakuha ng kobra.
Cobra, cobra.
Baka na ko raw.
Ayan. Apakan ka doon? Sige lang dol, remembrance in case buhi pa ka ugma dol ha.
<laughs> Bakoy ka.
<laughs> Amigo diri oh, nakadakop siya og cobra.
Hello guys. Hello. May sticker ka, sir?
Ha?
Sticker?
Ah, tagan ta mo magpa-print ako.
Ah, sige. Ano ka, kwan?
<laughs> Okay.
Taga Barangay Bula. I love you.
Taga Bula ka?
Oh.
Oh, mga amigo na ako nito sa Shell Highway.
Ay, taga Mlang diya.
<laughs> Taga asa ka bro? Taga asa ka dol?
Mlang, Mlang.
Ah, taga Mlang siya.
Lang.
Shout out sa taga Mlang. Pahinto tayo kasi may nakita tayong asparagus dito.
Bibili tayo. Minsan lang tayo makakain na to eh. Ito. Asparagus. 35 ang isa. There you go. Bale, tatlo 100 ma'am, no? Tatlo 100 daw. Sige, tatlo. O sige, asa ra dra. Karang gwapa-gwapa. Ano yun sa diversion road? Paadtog, airport. Parang uulan talaga, oh. Dadaanan lang to papuntang airport eh. Thank you. Gawa tayo ng steak. When it comes to riding comfort, ang ADV natin hindi rin patatalo. Kaso nga lang, itong version ng ADV ngayon, yung bago, from 2023 pataas, eh medyo stiff yung kanyang suspension. Unlike dun sa ADV 150, yung old version, malambot yun. Hindi tulad ng bagong version ngayon ng ADV. Compare with the other scooter like the Yamaha NMAX and Yamaha Aerox, mas malambot naman tong suspension ng ADV 160. Pero based on my experience, yung suspension ng ADV 160 ko, lumambot na siya pagkalagpas ko ng 5,000 kilometer. Siguro dahil nga nagagamit ko na siya at saka minsan may OBR akong angkas. Kaya yung comfort bumalik din. So goods na goods na yun para sa akin. Sa mga naka ADV 160 ngayon, kung pansin nyo, hindi pa masyado ganun ka-komportable yung suspension nyo. Antayin nyo lang kasi paglagpas ng 5,000, okay na yan. Okay. Napakagandang place. Tara, coffee. Tayo magpa-park and then eto yung coffee shop. Tara. Okay, let's go. Para talagang uulan, no? Babasa tayo. Large mo na lang, ma'am. Vanilla latte. Okay. Ito yung suki ko eh. Pag nagkakape ako. Lalo na pag nasa biyahe. Kasi makikita mo yung motor mo. Andun lang. Ayan. Then while sipping your coffee here. Alright. Oh. Sarap na ito. Ah, the best. Ang sarap magkape. Lalo na pag ganito yung view na makikita mo. One of my favorite coffee shop here in General Santos City, ang Cabin Brewer. Besides sa masasarap yung pagkain, babait pa ng mga tao dito.
Sarap ng hangin, ha? Tapos na tayo magkape. Let's go. Parang umulan. Alright. Hi, ma'am. Hello. <laughs> Salamat, salamat.
Ato lang ulit si Kevin. Sorry.
Set up na sila, oh. Kasi every night may mga ano dito. May live band. Yung sikat na sikat na ano, The Secret na yun. Dito yun eh. Okay, let's go. Salamat, Kevin. You're the best. Back on the road. Ang ganda ng panahon ngayon. Ang sarap magmotor. Kaya sa mga wala pang motor dyan, bumili na kayo ng Adv160. Talagang napakagandang scooter to. Ibibigay sa'yo yung gusto mong power, yung comfort, andito na lahat. Lalong-lalo na pag naglo-long ride ka. Kaya eto, ADV from last year, ADV pa rin hanggang ngayon. At sa mga susunod pa. So, binaba ko yung windshield niya para mas maganda sa aerodynamics. Naka-racing mode. Grabe, ang galing. Sobrang sulit. Hindi talaga ako nagsisi na bilhin tong Adv160. After 6 months of using it, walang issue, walang problema. Tsaka all stock pa to ha. Ang all stock top speed ko is nasa 123 to 126. Medyo matagal nga lang makuha kasi stock nga, di ba? Tapos ang pinalitan ko lang dito is yung eto Ducati type na windshield nito. Ayan. Tapos handlebar riser para more comfort. And yun lang, wala nang iba. Grabe! Ang angas, man. So, kung tatanungin nyo ako, re-recommend ko ba to na bilhin nyo? 101% yes. Kasi ang kagandahan nito, dual sports. So, magagamit mo to sa off-road at saka sa ano, street or on the road. Magagamit mo to, dual sport. Wala kang problema. Ganda, no? Parang nasa Hollywood. Don't get me wrong guys, lahat ng mga nasabi ko dito about Adv160 is based sa preference ko. Kasi lahat ng needs ko as a rider eh nakikita ko at nakukuha ko dito sa ADV na to. Porma pa lang, panalo na. Watch this.
So, ayun po ano, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Kung umabot kayo sa puntong to, it means to say na gustuhan nyo yung video ko. Again, thank you. Dahil gutom na tayo, stop over na tayo kasi parang uulan na. Kakape muna tayo dito sa favorite place ko. Tara. Okay, stop over muna tayo kasi malakas na yung ulan. And dito tayo sa London Beach. Nandito na tayo sa may London Beach Resort. Dito ako madalas nagpupunta kapag gusto kong kumain ng masasarap kasi ang pagkain dito sobrang sarap. So tara, pasok na tayo. Ang ganda ng gate nila, oh. Alam nyo ba dito yung pinakamasarap na burger na natikman ko sa Gensan? Saka, ang gustong gusto ko dito, yung coffee shop nila, yung kape. Ang lalaki ng serving. Tingnan nyo. Kain tayo dito. Ayan. Ayan yung London Cafe sa taas. Okay, let's park first. Okay, we are here at London Beach Resort. Wala pa masyadong tao. So kakain lang tayo dito and then imi-meet natin yung magbebenta ng kambing <laughs> na pinabibili ng kapatid ko. Let's go. Dun banda yung kanilang beach. Dito naman yung kanilang hotel at saka restaurant and coffee shop. Ang ganda dito ah. Alam nyo ba malalaki yung room dito? Ito yung pinupuntan ko palagi na coffee shop sa taas. Ayan oh. Ang ganda, ang ganda dito. Meron silang koi. Ayan. Ang gaganda ng koi. Wow, nice. Ganda pag may ganito kang setup sa bahay, no? Okay, let's go. Nasa second floor yung London Cafe kasi kaya akyat tayo. Alright, let's go.
Wala si sir. Always na dere. <laughs> Mo nila mga pagkaon. Actually, wala pa ko'y lunch. The best yun dere. Daghang serving, lami, pang international ang ilahang food preparation. So, I'm thinking na eto, masarap din yung pizza dito, promise. Ito yung presyo ng coffee. Not bad. Mas mura kaysa sa Starbucks, pero ang serving dito, it's really huge. Ang ganda ng place, di ba? Ayan. So, ang ilang breakfast hindi na available kasi nga naman 3 p.m. So, I think mag merienda lang tayo. So, let's try the pasta. Okay? Pasta muna tayo ngayon. I'm gonna go for cafe mocha. Okay? Look at that. Ang laki. Cafe mocha. Ooh. Look at this. Takuan, ano? Takuan, no? Wow, dagana ani oy. Tanawa ilang spaghetti. Pag sure ka ba maon eh?
Yes, sir.
Sure ba? Grabe.
Ano siya, sir? Good for sharing ng
Good for sharing yung spag. Pati yung kape, oh, mura naman bowl kadako. Thank you. Ang ilang pasta talaga. Wala nag-ingon si ma'am. Isa man ay ka bowl, isa man ay kadako. Good for 3 naman ata ni. So paano na ko ni mahurot?
Pwede na po siya i-take out.
<laughs> Say hi. Look at that. Ang sarap ng sauce. Ang sarap ng meat. Hindi nila sinabi pang isang buong barangay itong <laughs> serving dito. Look at that. Wow. Tapos yung kape. Tingnan yung gaano kalaki yung kape. Halos magkasing laki sila. And then, good for 3 to 4 person na to. Diba? While eating this spag, umuulan sa labas. With good music. Ang sarap. Ayun. Wow. Hindi tinipid sa sauce. Look at that. Tapos ito yung meat. Ground beef. Ayan, ang dami.
Wow, sarap. Look at the meat. Wow. Busog. Ayan si Kuya. Benta ng kambing. Bye-bye. Okay, huminto na yung ulan. Pwede na tayong umalis. Let's go.